Yung guys, for today's video nga po pala, magluluto nga po pala ako ng meatloaf ang Argentina. <laughs> At dadalawa lang nga po pala kami makakain ni tatay ngayong araw na to. At lulutuan ko nga po pala siya ng special na Argentina. <laughs> Prito lang nga po pala to at medyo nga short sa budget kaya ito lang, dadalawa lang kasi kami kakain ngayong araw na to eh. Kaya ito na muna ang aking lulutuin ngayong araw na to. <laughs> Siyempre, bubutasan ko na muna at ito nga po pala ang tinatawag na teknik. Yung <laughs> lumabas rin. <laughs> Ang hirap din kasi mapalabas yan kapag hindi mo binutasan sa puwitan ng lata. Yun, dahan-dahan ko na nga po palang in-slice tong meatloaf ng <laughs> Argentina to para suwabe naman yun. <laughs> Hindi naman putol-putol kapag pigprito ka nga po pala. Meron nga po pala siyang kahalong itlog at magic sarap at lalagyan ko na rin nga po pala ng ano ba yun, harina. <laughs> Yun, at binasag ko na nga itong itlog ko, ay charis, <laughs> yung itlog na binili ko. <laughs> Siyempre, at lalagyan ko na nga po pala yan mamaya ng harina para maganda siya pagprituhin nga po pala. Yun, hinalo-halo ko na nga itong itlog na to para <laughs> yun, at nandito na nga itong harina na to. Siguro mga 3 taon na itong harina dito sa amin at charis. <laughs> Hindi naman, bagong-bago naman tong harina ito kaya inuunti-unti ko lang kasi kapag minuluto ako, kapag mga chicken yung lulutuin ko, meron kaming harinang stock nga po pala. <laughs> Yan. Yun, swak na swak na to sa amin ni tatay ngayong araw na to eh, kasi kami lang ang kakain at wala nga po pala sila mama at papa. Yan. <laughs> At nilagay ko na nga po pala sa itlog kapag bago ko pritusin nga po. <laughs> Prituhin nga po pala <laughs> yun. At yun, at dahan-dahan ko nga po pala hinahalo para hindi maputol kasi pangit naman kung putol-putol na eh. <laughs> Baka magmukha na talaga Argentina yun. Binudbudan ko na nga po pala ng special ko nga po palang pampalasa. <laughs> Argentina, ay Argentina. <laughs> Yung magic sarap nga po pala. Ayun, hindi na nga po pala ako nag-aasin at bawal nga po pala sa nga tumatanda na yung maalat. <laughs> Lalo na ako, <laughs> tumatanda na rin, bawal na bawal na rin nga talaga ang maalat nga po pala. Lalo na sa mga high blood, bawal na bawal yung maalat. Let's go para lutuin na to. Yun, at nagpainit na nga ako ng mantika.
Okay.
Inuna ko na nga itong isa, dalawa, yun. <laughs> O, diba?
Oh my
Suwabing-suwabe lang ang pagluto. Simpleng ano lang, recipe ngayong <laughs> araw na to.
Sana all.
Yun. <laughs> Ayan. At syempre, ubusin ko yan. Kasi sayang naman ito kung hindi ko ubusin yan. Eh. Itlog pa yan eh. <laughs> Kasamang-kasama na yan dyan sa meatloaf ng Argentina. O, diba? Yun, sarap. Din. Mamaya, kakain na kami tatay. At medyo nag-chill-chill na muna nga po pala si tatay sa kwarto.
Okay.
Kaya mamaya-maya, tatawagin ko nga po pala para kumain na ng lunch. Yun. <laughs> Siyempre, dapat maganda pagkakaluto. Baka, baka masita na naman ako ni tatay, hindi masarap yung niluluto ko. <laughs> Alam mo naman, <laughs> kapag meron ka talagang bantay na <laughs> Yan, ang habang nga po pala, niluluto ko nga po pala, yan. Medyo tulog pa ang aking papakainin na si tatay. At babaliktarin ko na nga. Oh, sarap, oh, di ba? Oh. <laughs> Tamang-tama ang combination. <laughs> Ano, itlog sa ano lang, meatloaf lang, sapat na. <laughs> Sa mga nagtitipid nga po pala, oh, kagaya namin, yan, simpleng mga luto lang para ano lang, suabe naman, yan. <laughs> Medyo luto na nga itong niluluto kong ito. Baka masunog naman. <laughs> Masunog na naman kaka-cellphone ko, kaka-video ko.
Sana all.
<laughs> Hindi ko na napansin na naman yung niluluto ko. Medyo okay naman at safe na safe naman. Yan, chill na chill nga po pala. Oh, sarap, diba? Oh, anim nga po palang piraso ang luto ko. E di tatlo kaming tatay. <laughs> At mapapasarap na naman itong kain ni tatay ngayong araw na to. Yo, may sili-sili nga po. Para sa akin lang nga po pala yung may siling eh. Yan. At nilagyan ko nga po pala yan ng suka, yung ano, crab na ano, crab ba yun? <laughs> Crab, yung basta, yun na yun. <laughs> O, diba? Yun. At ako na muna kukuha at mamaya pa si tatay at palabas pa lang nga po pala ng kwarto. Yan. At sarap yun. <laughs> Malasang malasa na yung suka at nilagyan ko nga po pala ng bawang para sa pangontra sa high blood. <laughs> Charis, hindi naman ako high blood. Siyempre, may mga tatanda dito, dapat talaga <laughs> bawas talaga sa ano, kasi na high blood. <laughs> Yan, at nandito na nga po pala si tatay. Oh, <laughs> mukhang mapaparami na naman ang kain ni tatay. Ah. <laughs> Mukhang bagong ligo lang ah. Naligo pala si tatay. <laughs> Mukhang nilamig pa. Tamang-tama yan sa tag-ulan. Ngayong tag-ulan. Yun. <laughs> Namimili pa si tatay. Oh, sa'yo na yan. <laughs> Pigtatlo tayo. <laughs> Oh, di ba? Oh, simpleng luto lang, simpleng recipe lang, hindi naman pabonggaan, charis. <laughs> Eh, syempre, kung meron naman pampabongga talaga, syempre magbubongga ka. <laughs> Yun, natawa na lang si tatay, oh. Kunin mo na yan tayo, huwag ka na mahiya. Tayo-tayo lang daw <laughs> ang kakain dito. Yaw! <laughs> Mga paano pa, tricks-tricks pa <laughs> nalalaman si tatay. <laughs> Oh, sige. Ayun. <laughs> Mukhang napaparami na naman kain niya. Thank you for watching. Don't forget to like and share nga po pala mga katatots. Yan.